Pinalagan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabanta ng China. Wala kasi sa ayos ang binabalak ng mga Chinese. Dito aarestuhin daw ang mga Pilipinong fisherman na illegal na papasok sa Chinese territory. Diba? Walang kakwenta-kwentang batas. Desperado na ang China di tayo papuntahin sa West Philippine Sea. Pero sa tingin ng China, matatakot dyan si Pangulong Bongbong Marcos? Hindi. At mas lalong di yan kikilalanin ng Pilipinas. Di yan tatanggapin dahil sa amin yan at kayo ang lumayas dyan. Talagang gumagawa ng paraan ang China para humantong sa digmaan ng di pagkakaunawaan. Mukhang may balak talaga ang China mauwi ito sa malaking gulo.
China reportedly approved the policy which allows the Chinese Coast Guard to detain any perceived um, trespasser in the seas that they claim as theirs. Your reaction to this, sir?
Yeah. Well, it's the that that kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we, uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will leave it. Uh, you will leave it to us. But the position that we take is that uh, uh, that is unacceptable, and we will and we will uh, take whatever measures to always protect our citizens.
Lalaban ang Pilipinas kung sakaling illegal na mag-detain ang China. Papanindigan yan ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga Intsik. Tama lang, di ba? Dapat nating ipagtanggol ng buo ang sarili nating pagmamayari. Kung irerespetuhin ng China ang Pilipinas, ipapamukha natin na karespe-respeto tayo. Di porket maliit lang tayo na bansa, duduru-duruhin na. Di tayo papayag sa kagustuhan ng China.
Against intruders who have been disrespecting our dis- territorial integrity, we will vigorously defend what is ours. But our conduct, always guided by law, and our responsibility as a rules-abiding member of the community of nations. Against evolving threats that harm our people and corrode social and political trust, we will be adept, we will be flexible, and we will be ready in repelling such things.
Nakakabahala sa parte ng mga mangingisda. Dito kung aarestuhin kasi tayo, edi magdadalawang isip ang ilang nating kababayang maghanap buhay sa West Philippine Sea. Pero hindi dapat mangibabaw ang katakutan. Kung akala ng China matatakot nila ang dugong Pilipino, hindi. Ipapatupad pa rin to sa gitna ng pagbabanta ng China.
Seems like China um, is uh, the one who's actually afraid when people come together and show the uh, this big superpower that they will not be silenced, they will come together. We should be regularizing and normalizing civilian access in the West Philippine Sea. China is militarizing our area. Our mission is to civilianize it.
Making sure that we bring it back to normal, we make sure that we bring it back to ordinary Filipinos, especially the fisherfolk who are most affected and who are uh, the traditional occupants of that area.
Nakakabahala. Bakuran natin yan. Eh bakit kayo ang maglalagay ng batas sa bakuran?
Right.
Grabe ho. Ang, uh, pagkausap namin ng mga, mga hindi mo malaman, nangingit-ngit na kumisay. Ay, kami rin eh.
Kahapon, inanunsyo rin ng P C G na purong pananakot lang to ng mga Intsik. Walang bansa sa mundo ang pupwedeng gumawa niyan. At kung gagawin man ng China, edi sirang-sira na ang imahe nila sa international community.
Isa na naman uling pananakot ito ng uh, Chinese uh, government, no? Uh, to discourage uh, these types of activities ng civil society. I don't think that China is really <laughs> serious in doing this uh, because mas malaki ang magiging uh, backlash nito uh, sa kanila bilang isang bansa.
Ito na ata ang pinakawalang kwentang batas ng China. Pero tama si P B B M, di ba? Kung papatinag tayo, edi mas lalo tayong mamaliitin. Kayo, pabor ba kayong palagan natin ito? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.